So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice. And nandito ulit ako upang mag-share at magbigay na naman sa inyo ng ilang mga tips tungkol sa inyong buhay pag-ibig. Okay? Kung kayo man is marami diyang problema pagdating sa inyong buhay pag-ibig, well, andito ako at gumagawa ng mga video na po pwede nyo pong gamitin or po pwede nyo pong makuhanan na po pwedeng gawin at i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Ayan. Kung meron man tayo dito ng mga subscribers, mga viewers na iniwanan, may mga subscribers man tayo dito na namumroblema at naging sakit sa ulo nila ang kanilang buhay pag-ibig. Well, sama-sama natin yung lutasin, sama-sama natin yung solusyonan. Okay, so sa mga babago pa lang po na nakakapanood itong aking videos, marami pa po akong video na ginawa mga kamamay at sana mabigyan niyo po ng panahon upang bisitahin yung mga video ginawa ko. Siguro naman nandoon na, okay, sa mga video kong ginawa, yung sagot sa inyong mga problema. At andito pa rin ako hanggang ngayon at gumagawa nga ng mga video tungkol sa iba't ibang problema ninyo sa pag-ibig. Okay? So ngayon, ngayong umaga, ang pag-uusapan natin, o magiging topic natin is kung papaano nga ba sa'yo lang maakit o mababaliw ang isang lalaki. Alright? So napakagandang video nito, napakagandang topic na pag-usapan to. Ano? So bago natin pag-usapan to mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko, ito, wala po itong bayad. Don't forget to click the subscribe button down there below. Okay? So sa baba ng kamay ko, katabi na rin niya yung notification bell para po lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices and videos na aking gagawin. Kung nakapag-subscribe na kayo, maraming salamat mga kamamay at simulan na natin ang magiging topic natin ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang sa'yo lang maakit o mabaliw or maadik ang isang lalaki? So number one, bigyan mo lang siya ng tamang atensyon. Okay? So yung sapat na atensyon lang ang ibibigay mo, wag sosobra. Okay? So mahalaga to mga kamamay kasi kapag sumobra po, at alam naman natin lahat ng sobra. Okay? Lahat ng sobra dito sa mundong ibabaw hindi rin po maganda. Ibig sabihin, lahat ng sobra masama din po. Sobrang pagmamahal, sobrang oras, sobrang atensyon, kahit yung sobrang pag-ibig. Okay? Hindi rin po yan maganda. Dapat tamang atensyon lang, tamang pagmamahal lamang ang inyong inilalaan sa isang tao, especially sa isang lalaki. Kasi kung sosobrahan nyo, sobra kayong magmahal, sobrang oras na ibinibigay ninyo, iiwanan kayo ng mga yan. Sinasabi ko sa inyo. Bakit? Kasi wala kayong oras na gumawa ng ibang bagay. Wala kayong oras na magtrabaho. Walang oras kayong gumawa ng sideline o ng pera. Wala kayong oras para mangarap, para mag-aral, para i-improve ang inyong sarili. Kasi ang lahat ng oras nyo is binigay nyo na lang sa kanya. Yung oras ninyo is inilaan nyo na lamang sa kanya, which is ayaw ng isang lalaki yan.
Kasi iisipin ng isang lalaki na masyado na kayong busy sa kanila. Iisipin ng isang lalaki na sobra na yung attention na ibinibigay ninyo sa kanila. At iisipin ng isang lalaki na wala kang pangarap sa buhay. Okay? Wala kang kayang ipagmalaki sa kanya kapag kaganyan. Ang isang high-value woman, mga kamamay, ang isang high-value woman, mga kamamay, tatandaan nyo, busy yan sa kanyang buhay. Busy yan sa pagtatrabaho. Busy yan para i-improve ang kanyang sarili sa araw-araw. Pero kung ang isang babae is palagi na lamang nakatuon sa kanyang atensyon, lagi mo na lang siyang itinachat, lagi mo na lang siyang tinatawagan, lagi mo na lang siyang itinetext, halos sa kanya na lang umikot ang oras mo maghapon, halos sa kanya na lamang naubos ang araw mo maghapon. Okay, mananawa yan sa'yo, kamamay. Mananawa yan sa'yo, mga girls. Kapag ganyan, kaya kung ako sa inyo, para mas bigyan ka ng atensyon ng isang lalaki, para sa'yo lang mabaliw yung mga yan, para sa'yo lang maakit ang mga yan, kailangan, alam mo sa sarili mo na high value ka. Alam mo sa sarili mo na meron kang kayang ipagmalaki sa kanya. Hindi yung tanging oras lang meron ka para sa kanya. Tanging panahon mo lang ang meron ka para sa kanya. Oo, hindi namang masama na maglaan ka ng oras para sa kanya. Hindi naman masama na i-text mo siya, tawagan mo siya, kausapin mo siya, kamustahin mo siya. Hindi yan masama. Ang masama kapag ka sumobra na yan, mga kamamay. Kapag ka palagi mo na lang siyang tinetext, kinukulit kahit may trabaho yung tao, yung lalaki, kinukulit mo. Tapos pagka hindi nakapag-reply, hindi sumagot sa tawag mo, magagalit ka. Well, hindi tama yan, mga kamamay. Kaya kung ako sa inyo, ipakita mo na busy ka ring tao. Ipakita mo na gutom ka sa kaunlaran. Ipakita mo na gutom ka sa pag-asenso sa buhay mo. Hindi yung pinamumukha mo sa kanya na hindi mo kayang mabuhay nang wala siya. Hindi ganon. Hayaan mong siya yung mag-insist, siya yung unang mag-chat, siya yung maghanap ng oras mo para sa kanya. Hindi yung ikaw. Kasi gustuhin niyo man sa hindi, mga kamamay, mga girls. Gustuhin niyo man sa hindi. Kapag ka sobra na yung oras na ibinibigay mo sa isang lalaki, sila na yung magtutulak sa inyo palayo. Okay, sa kanila. Bakit? Kasi sobra eh. Sobra na yung oras mo sa kanya. Tapos sila walang ibinibigay. Di ba? Lagi mo lang hinahanap-hanap. So sila, maaari silang maghanap ng iba kapag kaganyan. Kasi masyado siyang nasasakal sa oras ninyo. Kasi masyado nyo na silang nakikita. Masyado nyo silang binibigyan ng oras. Wala na silang pagkakataon na sila naman ang magbigay ng oras sa inyo. Kaya nangyayari, nananawa sila sa atensyon ninyo. Nauumay sila sa inyong itsura. Okay? Kaya mangyayari dyan, maghahanap sila ng iba. Mangyayari dyan, pipilitin nila na sila naman ang magbigay ng oras sa ibang tao na sa halip sa iyo. Kasi kahit yung pagkakataon na siya yung naghahanap sa inyo, eh kayo pa rin yung naghahanap sa kanya. Which is sobra-sobra po yun. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag niyo pong ugaliin na magbigay ng sobrang daming oras sa kanya. Yung tamang oras lamang po. Okay? So number 2, huwag mo masyadong ispoilin ang lalaki. Okay? Huwag mo masyadong sanayin sa isang bagay ang isang lalaki. Bakit? Papaano? Sa umaga, Kapag ka palaging ikaw lang palagi yung nagchat-chat sa kanya, nagme-message sa kanya, pagising mo, wala pa siyang message. So automatic, ikaw yung magchat-chat sa kanya, ikaw yung magme-message sa kanya. Araw-araw ganyan yung nagiging sistema mo. Halos kahit tanghali na, ikaw pa rin yung unang nagchat-chat sa kanya, ikaw pa rin yung unang nagte-text sa kanya, ikaw pa rin yung unang tumatawag sa kanya. Which is kapag ka nasanay o na-spoiled ang isang lalaki sa ganyang klase ng sistema, okay, pag isang araw dumating, hindi ka nag-message, baka mamaya gabi na, hindi pa rin siya nagme-message, masasanay yan. Tapos mawawalan siya ng oras sa iyo. Kasi palagi ka lang nandyan. Tapos kapag ka isang araw din dumating, nasubukan mo siya at hindi ka mag-chat, baka mamaya, kinabukasan na, lumipas ng ilang araw, hindi pa rin siya nagme-message sa iyo. So kasi nga in-spoiled mo. In-spoiled mo na ikaw palagi yung umuunang nagchat-chat. Ikaw palagi yung nauunang makamiss sa inyong dalawa. So hayaan mo rin minsan na ma-miss ka ng isang lalaki at huwag mo siyang sanayin. Okay? Huwag mo laging kulitin. Huwag mo laging sanayin na ikaw palagi yung naghahanap ng oras sa kanya. Okay, minsan naman, yung sarili mo naman ang isipin mo. Paminsan-minsan naman, isipin mo rin yung sarili mo na dapat ikaw naman yung hinahanap ng isang lalaki. Kasi ang hirap sa inyo mga girls, sinasanay nyo ang mga yan. Sige, kayo rin. Kayo rin ang mahihirapan balang araw kapag ka nasanay ang mga yan. Baka mamaya magtanong kayo sa sarili ninyo. Baka mamaya sabihin niyo sa sarili ninyo, bakit parang ikaw na lamang yung humahawak sa relasyon? Bakit ikaw na lamang yung gumagawa ng paraan sa inyong relasyon para magkausap kayo? Para magka-chat kayo? Diba? Para makapag-video call kayong dalawa. Kasi kung hindi mo i-chat-chat, hindi mo i-message yung isang lalaki, hindi kayo magkakausap. So wag sanang dumating sa time na ganyan. Kasi ngayon pa lang sinasanay mo na yung lalaki, ini-spoil mo na yung lalaki sa mga ganyang klase ng sistema. Which is ikaw yung babae, hindi dapat ganyan. Okay? So yun yung number 2 tips ko sa inyo, huwag nyo masyadong ispoilin ang isang lalaki. Kasi balang araw, maaari yang manawa sa inyo. Okay? So number 3, panatilihing fit, healthy. Okay? And nag-i-improve ka palagi. Mga kamamay, akala ninyo ito simple lamang at hindi talaga ito kasama sa mga bagay upang mabaliw sa inyo ang isang lalaki. Well, napakahalaga nito mga kamamay. Lagi niyo tatandaan, sinasabi ko palagi sa inyo to. Ang mga lalaki is a visual creature. What do I mean? Ang mga lalaki, visual creature, may mga mata ang mga yan. Maaari silang tumingin, maaari silang maghanap, okay? Maaari nilang makita yung mga babaeng mas maganda pa sa inyo. Maaari nilang makita yung mga babaeng mas higit pa sa inyo. Kaya kung ako sa inyo mga girls, gandahan nyo araw-araw.
Magpa-sexy kayo, mag-workout kayo, mag-exercise kayo. May mga magre-react na naman dito, ulitin ko, baka sabihin naman ng iba, kamamay, eh ang gastos-gastos naman mag-gym, ang gastos-gastos namang mag-alaga ng katawan, ang gastos-gastos namang bumili ng lotion, ng pulbo, at ng kung ano pang mga mamahaling gamit sa mukha at sa katawan. Well, hindi naman sinasabi ko na sobrang gastusan nyo ang sarili ninyo. Sa akin lamang, ayusin ninyo ang itsura ninyo. Magpulbo naman kayo, eh baka yung itsura ninyo, gabi na, tutulog na uli, hindi nyo man lang nasusuklay ang inyong mga buhok. Kahit pulbo, hindi nyo man lamang mapulbuhan. Yung hininga ninyo, hindi nyo man lamang maalagaan. Okay, sino ba namang mga lalaki ang mag-i-stay sa inyo kung ganyan kayo mag-alaga ng sarili? Kung iisipin nyo, kung sasabihin nyo sa akin, kamamay, may asawa na naman o mag-asawa na kami, may mga anak na kami. Siguro naman hindi na siya maghahanap ng iba kung ganyan ako. Okay? Kasi sobrang busy ko na sa mga anak ko, sobrang busy ko na sa bahay, haggard na palagi. Well, hindi dahilan yan mga kamamay. Babae kayo at kailangan yung gawin to, gustuhin nyo man o sa hindi. Babae kayo. Kaya ayusin nyo ang sarili ninyo. I-manage ninyo ang inyong oras. Ang mga bata, patulugin nyo muna, saka kayo mag-ayos. Okay? So, inayos nyo nga ang bahay, inasikaso nyo nga ang bata, tapos pagtingin sa itsura ng inyong mukha, ng inyong asawa, eh para kayong ewan, di ba? So, make sure mga girls, mga kamamay, yung mga may asawa dito, may mga partner nang nagsasama ng matagal, huwag niyo pong kalilimutan na mag-ayos palagi ng sarili ninyo. Baka mamaya yung asawa ninyo hindi na umuwi sa bahay. Bakit? Eh kasi may nakita ng iba sa labas. Baka yung ibang asawa dito, yung ibang mga jowa ninyo, bago umuwi ng bahay, ilang oras. Okay? Eh baka mamaya dumaan pa doon sa kung saan-saan. Diba? Kasi nga, alam niya, pag uwi niya ng bahay, stress. Tapos yung itsura mo ganyan, tapos bubungangaan mo pa. Sinong lalaki ang may gusto niyan? Pagod na sa trabaho, tapos bubungangaan niyo pa, tapos makikita pa nila ang itsura ninyo, na buhok niyo man lamang, hindi niyo masuklay. Diba? Nakaka-stress yun mga girls. Kaya kung gusto nyo na mas maakit sa inyo ang isang lalaki, eh maligo naman kayo. Alam nyo namang uuwi ang mister ninyo, ang inyong mga jowa, maligo kayo. Diba? Magpamango naman kayo kahit papaano, kahit bambini, Lewis and Pearl, ayan, ang dami niyang pamango. Hindi yung ganyan. Uuwi ang asawa ninyo kung ano yung damit na suot niyo nung umaga, ganyan pa rin pag-uwi niya. Sino ba namang magkakaganang lalaki pag ganyan ang asawa? Tapos tutulog, kahit yung tilapia hindi man lamang mahugasan, tapos gusto, ipakain pa. So ganyan mga kamamay, mga girls, sinasabihan ko kayo ngayon pa lamang. Okay, nakaka-stress yan.
Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, panatilihin yung healthy kayo, panatilihin yung body fit kayo, and syempre, panatilihin nyo yung dire-diretsong improvement para sa sarili ninyo, hindi ganyan. Okay? So sana magets nyo mga kamamay, hindi sa nagagalit ako, sa akin lamang is gusto kong bigyan diin yung mga bagay na ganyan para sa inyo. Okay? So next, minsan pag lumalabas kayo mga girls, okay, for example, sisimba kayo, lalabas kayo ng bahay, mamamasyal kayo, kayo lang magkasama ng jowa nyo, magsuot kayo ng sexing damit. Makakatulong to mga kamamay. So kapag nasa bahay kayo at hindi kayo nakikita ng lalaki na maayos tingnan kasi nga medyo stress kayo, medyo ang dami nyo ginagawa, kahit man lang sa pagsimba, sa paglabas nyo ng bahay, sa pamamasyal ninyo, make sure maging komportable naman ang inyong suot, yung mata ng inyong mga partner. Okay, kapag ka nagsuot kayo ng medyo sexing damit, iisipin ng isang lalaki na, wow, ang swerte ko pala sa asawa ko. Wow, ang ganda pa rin pala ng asawa ko. Akala ko nalaos na, akala ko nalosyang na, pero kita mo naman, paglabas na nyo ng bahay, pag nag-ayos ka, maiengganyo pa rin siya, di ba? So ganyan, magsuot kayo ng sexing damit, sexing dress, para kahit papaano is bumalik yung alindog ninyo sa mata ng inyong mga partner. Hindi yung kung ano yung suot ninyo pambahay, yun na rin ang pang-alis. Hindi yung suot nyo kapag ka matutulog, eh parang ganun na din pag-alis. Diba? So wag ganun. Isuot nyo naman yung mga sexy dresses ninyo, yung inyong mga minana pa kung kani-kanino, di ba? Mas maganda kung bumili kayo. Para sa inyong sarili din yan mga girls. Huwag niyong isipin na maraming kagastusan, di ba? So kung may mga trabaho naman kayo, eh bumili kayo para sa inyong sarili. Hindi yung kung ano-ano na lang ang sinusuot ninyo paglalabas kayo ng bahay. Okay? So yun yung isa kong tip sa inyo, magsuot kayo ng mga sexing damit para maengganyo ulit sa inyo ang inyong mga partner. Okay? So next, maging medyo malandi kapag kayo lang magkasamang dalawa. Okay? So in public, kung marami kayong katabi, marami kayong kasama sa jeep, huwag yun man sanang gawing maglandi sa ganyan. O huwag kayong magharautan sa ganyan, ano, maraming katabing tao. Kapag kayo lang dalawa, so ipakita mo yung sweetness mo, yung pagmamahal mo, yung lambing mo kapag kayo lang dalawa yung magkasama. Eh baka mamaya kayo na lang dalawang magkasama, eh hindi pa kayo mag-usap, hindi man lang kayong dalawa masaya. So paano? Paano kayo hahanap-hanapin ng isang lalaki kapag kaganyan? Mga girls, okay, kapag ka magkasama kayo, maging malandi rin kayo. Mga jowa nyo naman yan, mga asawa nyo naman yan. Ang masama, hindi nyo jowa. Ang masama, hindi nyo asawa. So make sure, maging sweet naman kayo, maging malambing naman kayo kapag kayo na lang dalawa ang magkasama. So kailan nyo pa gagawin yan? Okay, kung puti na ang mga buhok ninyo, kung matatanda na kayo. So kailan pa? Kung hindi ngayon, kayo na nga lang dalawa yung magkasama, hindi nyo pa itrato ang isa't isa, okay, na sweet.
Okay, isa yung sikreto mga kamamay upang sa ganon, mas maadik, mas maakit sa inyo ang isang lalaki, mga girls. Pagka pahiya-hiya kayo, wala kayong mararating. Ano? 'Di ba, asawa nyo na yung mga yan, jowa nyo na, kaya wala na kayong dapat pang ipangamba, isipin pa. Okay? So mas makakabuti yan sa relasyon kapag kaganyan, mas iinit, mas magiging matagal ang inyong relasyon kapag kaganyan. Kasi pinakikita nyo sa isa't isa na meron pa rin pagmamahal at paglalambing sa inyong dalawa. Kaya mahalaga na maging medyo malandi rin minsan. Okay, kapag kayo lang dalawa ang magkasama. Okay? And last, mga girls, mag-invest din kayo sa mga mamahaling pabango. Ayan. Mag-invest din kayo paminsan-minsan sa mga mamahaling pabango. Bakit? Bakit mahalaga itong mga kamamay? Kasi hinahanap yan ng isang lalaki. Mahalaga po dito yung scent o yung aroma mo na maaaring maging trauma pagdating sa amoy o sa pang-amoy ng isang lalaki. Mahalaga ito mga kamamay. Kasi ito yung hinahanap ng isang lalaki sa isang babae. Oras na may maamoy siyang pamango na kagaya ng sa inyo, kayo yung maaalala nila. Kayo yung maiisip nila. Kaya kung ako sa inyo, upang maakit sa inyo ang isang lalaki at magkaroon siya ng signature smell of you, mag-invest ka sa mamahaling pabango. Well, meron naman dyan mga murang pabango na kaya pa rin magbigay ng scent o aroma o trademark sa ilong ng mga lalaki para maalala kayo. Maghanap lang kayo mga kamamay. So subukan nyo. Subukan nyo yung Baby Flow, Baby Cologne, kulay blue. Subukan nyo yan mga kamamay at sigurado akong napakabango niyan pagdating sa ilong ng isang lalaki. So yun lang mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang simpleng video and vlogs na to pagdating sa inyong buhay pag-ibig. For more video and tips, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-update dito. Okay, once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.